Nakakagulat ang ginawa ng mga tao kay Alden Richards patungkol kay Maine Mendoza. Isa na namang impormasyon ang kumalat ngayon sa social media, ang ginawa ng mga tao at ang pagsigaw patungkol kay Maine Mendoza. Ito ay nangyari sa isa sa mga mall show ni Alden Richards nang isigaw mismo ang pangalang AlDub. At talaga namang hindi na napigilan ng fans pangungulila kay Maine Mendoza at Alden Richards ayon kay Eva. When I was in Robinson's Antipolo, fans were shouting I love you to him. Yes, fans miss AlDub and they show it to A. I love you. Yan nga ang sigaw ng mga tao kay Alden Richards. Akalain mo, hanggang ngayon ay talagang hindi pa rin napuputol. Lumilipas ang paghanga nila sa AlDub. Ang ibang mga tao raw at mga fans doon ay nangingiyak pa habang sinisigaw ang AlDub. Alam naman natin na si Alden ay talagang itinetreasure niya ang AlDub Nation at hanggang ngayon, magpakailanman ay talagang utang na loob ni Alden Richards ang kanyang kasikatan at estado para ito sa mga AlDub Nation. Kaya talagang hindi na napigilan ni Alden Richards na talagang damdamin ang nakitang iyon at ang pinakita ng buong AlDub Nation. Kaya sana ay makita natin si Alden Richards at Maine Mendoza na magkasama sa publiko at ibalik ang mga pagmamahal na ginawa ng AlDub Nation sa kanila.
Huwag kalimutang mag-subscribe, comment at i-like ang video na ito. Thanks for watching!